Si Coco Martin, na may tunay na pangalang Rodel Pacheco Nacianceno, ay isinilang noong November one, nineteen eighty-one sa Santa Cruz, Maynila. Siya ay lumaki sa hirap, ngunit ang kanyang determinasyon at talento ay naging daan upang maabot niya ang rurok ng tagumpay. Mula sa pagiging isang simpleng binata na nangangarap lamang, si Coco ay naging isa sa mga pinakakilalang pangalan sa industriya ng pelikula at telebisyon sa Pilipinas. Ang kanyang mga magulang ay sina Ramon Nacianceno at Maria Teresa Nacianceno. Sa murang edad, naghiwalay ang kanyang mga magulang, kaya't pinalaki siya ng kanyang lola na si Matilde sa Novaliches, Quezon City. Si Coco ay may apat na kapatid, kabilang ang kanyang nakababatang kapatid na si Ronwaldo Martin, na ipinanganak noong July fourteen, nineteen ninety-seven. Si Ronwaldo ay sumunod sa yapak ni Coco at naging aktor din sa industriya ng pelikula at telebisyon. Nakilala siya sa kanyang pagganap sa mga pelikula tulad ng Pamilya Ordinaryo, kung saan ginawaran siya ng Best Actor Award sa Harlem International Film Festival. Lumaki si Coco sa pangangalaga ng kanyang lola matapos maghiwalay ang kanyang mga magulang upang makatulong sa pang-araw-araw na gastusin at pang-support sa kanyang pag-aaral. Pumasok siya sa iba't ibang trabaho tulad ng pagiging waiter, barista, merchandiser, driver, janitor, messenger, at pamimigay ng flyers. Naranasan din niyang manghuli ng ibon at isda para may makain at mamulot ng mga supot upang maibenta at magkaroon ng kaunting kita. Sa awa ng Diyos ay nakatapos si Coco Martin ng pag-aaral sa National College of Business and Arts sa kursong Hotel and Restaurant Management dahil sa kasipagan. Ngunit hindi pa din siya pinalad sa paghahanap ng trabaho. Sa pagnanais na mapabuti ang kalagayan ng kanyang pamilya, nagtrabaho si Coco bilang Overseas Filipino Worker, O F W, sa Canada. Doon naging janitor siya at naranasan ng matinding homesickness, lalo na't wala siyang kasama o kakilala sa ibang bansa. Bagamat may kinikita, labis niyang naramdaman ang kalungkutan at pangungulila sa pamilya at mga kaibigan. Pagkatapos ng nine months, bumalik si Coco sa Pilipinas. Nagsimula si Coco Martin sa mga simpleng papel at pagsisikap na sa kalaunan ay nagdala sa kanya ng tagumpay sa parehong independent at mainstream na industriya ng entertainment. Noong two thousand one, sumali siya sa A B S C B N's talent agency Star Magic bilang bahagi ng Star Circle Batch nine, kung saan nakasama niya ang mga kilalang personalidad tulad nina Angel Locsin, Rafael Rosell, Janus Del Prado, Heart Evangelista, Princess Shuck, at Alwyn Uytingco. Ito ang nagbigay daan sa kanyang unang hakbang sa industriya ng showbiz.
Ginawa niya ang kanyang unang pagganap bilang aktor noong parehong taon, gamit ang kanyang tunay na pangalan na Rodel Nacianceno, sa isang cameo role sa pelikulang Love Text, kung saan bida si Judy Ann Santos. Nang sumunod na mga buwan, nagkaroon siya ng minor na papel sa pelikulang Lakas at Pag-ibig, gamit ang screen name na Rodel Salvador. Noong two thousand two, ginamit niya ang stage name na Coco Martin na kalaunan ay magiging simbolo ng kanyang matagumpay na karera. Ang unang pelikula niya gamit ang pangalang ito ay Ang Agimat, Anting-Anting ni Lolo, na prinoduce ng Imus Productions. Sa panahong ito, pinagsabay-sabay niya ang maliliit na papel sa mga pelikula, T V advertisements, at print ads upang mas makilala sa industriya. Noong two thousand four, nagkaroon ng malaking pagbabago sa karera ni Coco nang siya'y naging regular na bituin sa palabas ni German Moreno na Walang Tulugan with the Master Showman. Ang exposure na ito ang nagbigay sa kanya ng mas maraming pagkakataong maipakita ang kanyang talento. Dito siya napansin ng isang talent scout na inalok siya ng papel sa isang independent film na naging simula ng kanyang tagumpay bilang isang indie actor. Dito nagsimula ang kanyang pag-angat sa independent cinema, simula sa pelikulang Masahista noong two thousand five na idinirect ni Brillante Mendoza. Nagdala ito sa kanya ng international recognition at papuri mula sa mga kritiko. Ang kanyang kwento, mula sa simpleng simula hanggang sa pagiging isang sikat na personalidad, ay sumasalamin sa kanyang determinasyon, husay, at pagmamahal sa sining, na nagpatibay sa kanya bilang isa sa mga tanyag na personalidad sa industriya ng pelikula sa Pilipinas. Sa kabila ng mababang bayad at mahirap na kondisyon sa paggawa, tinanggap niya ang mga proyektong ito upang maipakita ang kanyang talento at makatulong sa pamilya. Sa kabila ng mga pagsubok, nanatiling matatag ang pananampalataya ni Coco. Siya ay deboto ng Poong Itim na Nazareno at iniuugnay niya ang kanyang mga tagumpay sa kanyang pananampalataya. Ayon sa kanya, anuman ang hirap na pinagdadaanan natin sa buhay, kung may Diyos sa puso't isipan mo at sa pamilya nito, lahat walang imposible. Dahil sa natatanging pagganap niya sa Masahista, naging bukas ang pintuan para kay Coco sa iba't ibang proyekto sa indie films. Ilan sa kanyang pinakatanyag na pelikula ay Daybreak two thousand eight, Serbis two thousand eight, Kinatay two thousand nine, na nagbigay sa kanya ng nomination sa Cannes Film Festival. Ang kanyang natural na talento at dedikasyon sa sining ay nagdala sa kanya ng mga parangal tulad ng Best Supporting Actor para sa J, two thousand eight. Sa mundo ng indie films, kilala si Coco bilang isang aktor na may lalim at galing sa pagganap.
Noong two thousand nine, pumasok si Coco sa mainstream television sa pamamagitan ng teleseryeng Tayong Dalawa, kung saan nakatambal niya sina Kim Chiu at Gerald Anderson. Ito ang nagbukas ng mas malalaking oportunidad sa kanya. Nasundan ito ng mga matagumpay na teleserye tulad ng Minsan Lang Kita Ibigin, twenty eleven, Walang Hanggan, twenty twelve. Ngunit ang pinakamalaking tagumpay niya sa telebisyon ay ang pagbibida niya bilang si Ricardo Cardo Dalisay sa F P J's Ang Probinsyano. Ang teleserye ay umere mula two thousand fifteen hanggang two thousand twenty-two at naging isa sa pinakamahabang tumakbong programa sa telebisyon sa Pilipinas. Sa pamamagitan ng palabas na ito, napanatili niya ang kanyang koneksyon sa masa at naipakita ang kanyang dedikasyon sa paggawa ng dekalidad na programa. Bukod sa pagiging aktor, pinasok din ni Coco ang pagdidirect at produksyon. Noong twenty seventeen, idinirect at pinagbidahan niya ang Ang Panday, isang remake ng klasikong pelikula. Ang pelikula ay naging box office hit at nagpamalas ng kanyang kakayahan bilang isang direktor. Ilan sa kanyang pinakasikat na pelikula ay Maybe This Time, twenty fourteen. Dito niya nakatambal si Sarah Geronimo, You're My Boss, twenty fifteen, kasama si Toni Gonzaga, Beauty and the Bestie, twenty fifteen, kasama si Vice Ganda, The Super Parental Guardians, twenty sixteen, na isa sa pinakamalaking kinita sa box office sa Pilipinas. Sa kabuuan, ang mga pelikula niya ay umabot ng mahigit two bilyon pesos ang kinita, na nagpatibay sa kanyang posisyon bilang isa sa mga highest-grossing actors sa bansa. Noong May twenty twenty-three, kinumpirma ni Coco ang kanyang matagal ng relasyon kay Julia Montes. Ayon sa kanya, sila ay magkasama na ng twelve years. Ngunit minabuti nilang gawing pribado ang kanilang buhay pag-ibig. Ang balitang ito ay ikinatuwa ng kanilang mga tagahanga. Noong taong twenty twenty-four, naglunsad si Coco ng kanyang sariling brand ng dishwashing liquid, na naglalayong magbigay ng dekalidad na produkto sa abot-kayang halaga. Ayon sa kanya, nais niyang magkaroon ng iba pang mapagkukunan ng kabuhayan bukod sa showbiz at makapagbigay ng trabaho sa mga simpleng tao na naghahangad na magkaroon ng trabaho. Si Coco ay nakatanggap ng maraming parangal, kabilang ang dalawang FAMAS Awards, dalawang Gawad Urian Awards, sampung P M P C Star Awards for Television. Ang mga ito ay patunay ng kanyang husay at kontribusyon sa industriya. Noong twenty twenty-three, bumida siya sa F P J's Batang Quiapo, na muling nagbigay sa kanya ng spotlight sa telebisyon. Patuloy siyang gumagawa ng mga palabas na mahal ng masa. Ang kwento ni Coco Martin ay kwento ng pagsisikap, dedikasyon at pagmamahal sa sining. Mula sa isang simpleng binata, naging inspirasyon siya sa milyon-milyong Pilipino. Ipinakita niya na sa kabila ng kahirapan, ang pangarap ay posibleng maabot basta't may determinasyon at sipag. Si Coco Martin ay hindi lamang isang aktor, kundi isang simbolo ng tagumpay at pag-asa.